Punta ako ng hospital para result. Kasama namin si Tata ngayon sa likuran. Si Tata. Hindi naman namin pwedeng iwanan sa bahay. Sinama na namin. Punta na kami ng hospital. Dito na kami sa bayan. Wala ko na lang sa result for the non-cancerous. Saka namin si Tata ngayon nakaupo sa likuran siya. Tahimik na naman siya guys. Hindi siya nagsasalita. Kasi kahapon sinabi niya doon sa pusa. Sabi niya first time siya nagsalita. Sabi niya guys. Sabi niya doon sa pusa, nadinig ko talaga guys. Sabi niya, halika dito, dito ka na matulog sa tabi ko. Sinabi ni Tatang yun doon sa pusa namin na ano, yung Mabait na pusa. So first time ko nadinig si Tatang na nagsalita ng ganyan. Iwanan sana namin si Tatang doon sa ano, kasi bawal ang kasama ay try namin ano, yung sasama doon sa waiting area. Kasi pag iniwan namin si Tatang doon sa ano, sa lansangan, ay baka bumalik na naman yung kanyang ano, yung limot sa isip. Ngayon, nagsasalita na si Tatang. Nakakatulong talaga ang pagtulong sa ano, sa mga katulad ni Tatang. Kasi dati hindi yan nagsasalita, guys. So, minsan ko lang narinig si Tatang nagsalita kahapon. Sana tuloy-tuloy siyang gumaling, guys. Kaya guys, mamaya na lang. Ganda dito. Parang England siya. Ang ganda. Ang ganda, oh. Ganda ng upuan. Ganito maganda. Gusto kong bahay ay ganito. <laughs> Malawak ang upuan. May masipag at may basta maghanap buhay na ako pagkatapos na akong gumaling. Kasi gusto ko po na maging maayos ang buhay naming mag-ina dito sa Pilipinas. Ang hirap nga lang pag minsan ay syempre ano ay hindi naman ano agad-agad ano maayos ang aming circumstances. Lalo na ngayon. Ang ganda naman ng shape ng ano nila oh. Parang Christmas tree. Ayan. Kaya guys, ayan. Ganda. Andito si Tatang oh. Say hello, Tatang. Tang! <laughs> Nagsasalita na naman.
Mag-say hi ka raw.
Tatang! Say hi! Pina-shower namin si Tatang. Oh, malinis na yan. Guys, oh, malinis si Tatang. Wala lang ano, malinis ang damit. Ayan. Sabi ba ni Tatang doon sa pusa kahapon, halika, dito ka na matulog sa tabi ko. First time siya unang salita niya na ganoon. Ibig sabihin no, nagaling na siya. Nagasalita siya doon sa pusa, sabi niya, halika, dito ka na tabi tayo matulog. Natuwa ako ay, kasi nga, hindi naman siya talaga nagasalitang ganoon.
Ibig sabihin nun, nabalik yung kanyang isipan ano, sa normal. Ano nga, tatang? <laughs> Kaya lang huwag palipasan ng gutom. Tatay. Namiss ko tuloy ang England. Ganito. Ako guys, pag naoperahan uli, ayun, sana naman ay ano, schedule nila. Saka sana hindi ano, masakit. Ay, ang sakit ang takmo na yun. Grabe. Diagnose ako ng cancer. Ano lang eh, anak ko, kawawa naman. May option na tatanggalin yung dede ko. Malungkot. Ano na, sira na yung plano ko. Sira. Sira na ako. Guys, very sad news kasi yung natanggap ko na yung ano, biopsy ko. May cancer ako guys sa breast. Ayun. Hindi ko lang matanggap kasi kanina ko lang nalaman guys. Kaya malungkot kasi kung kailan ako na ano, magkakaroon ng lakas muli dahil na domestic violence ako sa England. Kailan ako na lumalaban, ganito naman nangyari sa akin. May cancer ako. Tapos, Malungkot. Parang lalong bagsak ang aking mga plano sa buhay. Paano na si Tatang? Nandito si Tatang, kasama namin sa ospital. Kanina, nung naglakad kami ni Tutoy. Sabi niya, "Mama, paano na daw siya? Kasi ngayon may cancer na ako." Sabi ko na lang sa kanya, be strong. Tapos ano siya, parang malungkot dahil iniisip niya na mawawala na siguro ako sa kanyang paningin. Ganun na lang. So, di pa rin ako mawawala ng pag-asa dahil lalaban ako guys, kahit ako may cancer, alang-alang sa anak ko. Dahil sa hirap at ginawa, kasama ko itong anak ko. Pinagawa ko pa itong bahay na ito. Sino na ang titira pag ako'y pumanaw? Yung anak ko siguro babalik na yan sa England. Wala naman siyang, yung kapatid niya na ano na sa England na lang. Yun ang kukuha sa kanya. Kasi, pero lalaban tayo guys. Dahil meron talagang Diyos, hindi niya ako pababayaan. Paano na yung mga baby ko? Yung mga ano si Tatang, paano na? Si Tatang kawawa yan, babalik na naman sa lansangan. Sobrang lungkot ko guys talaga kanina, halos iyak ko dun sa ano pag-uwi namin. Halos ako parang ano manghimatay dahil siyempre malungkot yung pangyayari na gaya na nakakalungkot.
Kausap ko yung anak ko kanina. Sabi ko guys, ano lang, bago si mama kako na ano, namatay, hindi na ako nagising. Sabi ko sa kanya, iyak si mama, nalungkot ako. Kasi sa hirap at ginhawa, hindi ko yan iniwan. Dahil nangyari yan doon sa dalawa kong anak na sila ay nawalay sa akin dahil umuwi ako sa Itay, sa Pilipinas. Pagka isang buwan ko lang nag-stay dito sa Pilipinas, pagbalik ko ng England, yung napalayo yung loob nila. Kaya hindi na naulit na iniiwan ko yan si Tutoy. Lagi ko yung kabuktot. Ganun siguro talaga guys ang kapalaran ko. Hindi pa nga ako nakaka-move on kay inay. Meron naman ano na problema dumating sa buhay ko. Sige guys, pa-support na lang yung channel ko. Ako'y tuloy-tuloy na magpapagamot at lalaban tayo guys. Pag-pray niyo na lang ako na sana makaya ko itong sakit na ito. Dahil hindi biro ito. Dahil syempre anak ko kawawa. Kawawa siya dahil hindi pa siya pwedeng iwanan. 13 years old pa lang siya guys. Kasi nasanay na siya na ako yung kasama niya. Hindi siya pwedeng iwanan, ibalik doon sa ama niya kasi hindi naman niya nilakihan yun, hindi naman siya lumaki doon. Tsaka yung ama niya nagabinata na guys. So wala nang pakialam sa anak niya. Ako na lang yung mama at ama sa kanya. So, balitaan ko na lang kayo sa susunod na ano na balik ko sa doktor. Sobrang nalungkot lang ako talaga. Siguro normal lang ang ganitong ano, masaktan na ng todo. Malungkot talaga.